Tapos yung pintuan na yun, pinatanggal ko muna dahil nga may konting-konting papatabas lang ng konti. Papatabas natin. Dahil nga po sa pagtatiles medyo sumikip ng konti yung pintuan na kailangan natin ipatabas. Tapos papalagay na rin natin. Yan, pinatanggal ko ng pan-temporary. Yan na po yung ating sa babang tiles. Yan, tapos sa taas, ganyan lang po yan. So ito, skin coat pa lang to, di pa napinturan to. So pipinturan pa natin yan. So sa, pag, sa pagpintura naman, ako lang mag-isa kahit okay na yan. Kaya papatulong tayo kay Anton para mapabilis matapos at ma makalipat na tayo. So yun, makulay na po mga kaigan. Nandito tayo, nandito tayo sa bahay. So yun, ito yung natitira natin ni Tatay. Itong inaano ni More. Ang tawag dyan, More? Si Roo.
Ano na po mga kaigan?
Yung si Roo na yun. Ay, yung iniwan ni Kuya Marno ngayon kasi nga pumunta na kay Kuya Jay. So ito, kaya-kaya naman ni More ito lahat to. So nilalagay na namin. Pinagtutulungan namin ay sa ilalim. So nilalagay na natin. Yan, nakatiles na rin yan. Yan. So yung mga kaigan, lahat na nakatiles na po. So okay na. Ito, P V C wall panel na lalagay ko dito. So maliit lang naman yan sa bar counter. So kailangan lang talaga ng linis tsaka konting pintura pa. Pero okay na. Ayan na. So ito yung hagdanan natin. So magaspang naman yan. Panghagdaan talaga yan. Yan, simple lang. Pero maganda. So ito naman, ginara ginarap ko na kahapon kasi ito eh. Yan mga yan, pinagagarap ko na kahapon yan. Yan. Yan, nagagarap na yan. Pipinturan ko na lang yung gilid na yan. Konting-konti na lang yan. Kahit ako mag-isa, kahit ako mag-isa, kaya ko na to. Yan, tapos natin nagagarap na rin yan. So yung nakikita nyo yung itim-itim, ito yung mga semento na nagtalsikan. So madali na lang yan. Yan. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. Thank you, thank you po. Yan, okay na yan. So yung tiles doon sa baba, sinunod ko doon sa bar counter para ano, iisang tiles lang po.
Ito, pipintura pa natin to. Lahat na maiwan na konting-konti na lang yan sa akin na lang to. So pagpipintura na lang to eh. Kaya ako lang magtatrabaho dito sa mga to, pintura. Ito, kulang na sa punas, pero nag-grout ko na yan. Tapos to, pipintura lang to. Ang giliran na to. Ganda na. Maganda na mga kaigan. So, linis lang kasi nga medyo marumi pang tignan kasi nga po under construction pa. Pero pag titira na kami, siyempre lilinisan natin yan. Tatanggalan namin lahat to. Itong mga ano na yan. Yan. Hanggang ilalim yan. So, nilalagay pa namin ni More yung ano, yung mga zero zero doon. Liit, liit, liit na lang. So, yan, natapos na rin ko yung Martin sa ilalim.
Just another one love.
Maluwag na, Mor. Ayos na.
Ayos na.
So, papasalamat lang ako sa mga tumulong sa akin dito at saka sumuporta sa ating pinapagawang bahay. Yan, maraming maraming salamat. Yung iba kasi po ay magbabanggit ang pangalan. Pero alam niyo to yan, maraming maraming salamat po, tita. Thank you, thank you po sa lahat. Maraming maraming salamat po, tita. Ganda na yun dito, naka-schedule na. Siguro bukas lalagay na dito. Yan dito, lalagay na yun. Maliit, Mor. Kaya? So, ayun mga kaigan. Tayo na naglalagay. So, habang nagtatabas si More. So, madilim lang ng konti.
Ito yung sa ilalim ng lababo. So hindi lang pa siya ito, kaya tayo na yung naglalagay ng tiles. Kailangan pantay lang natin sa guhit tsaka yung ano. Tapos mamaya, pagtapos namin dala ni Mori dito, ilalagay na natin yung tubo. Saglit lang naman yan. Sa timba lang naman yan. Sumobra. Ayos.
Nakakaikan na kaya magandang kulay dito sa ano natin. Hawakan na hagdanan. Para mapinturahan ko na rin. Bigyan mo limon. Bigyan mo na palaman. So yun mga kaigan, eh, hanggang dito na lang yung vlog natin dahil tinapos lang, ng dala-, tinapos lang namin dalawa ni Mori yung mga siro sa tiles. So tapos nilagay lang namin yung tubo sa kuryente dito sa taas. Kaya nagpahinga na si More. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat yan. Lahat ng sumuporta dito sa amin. Thank you, thank you po. So eto na po, eto muna po yung update natin sa ating bahay ngayon, araw na to. So bukas magpipintura na ako tsaka mag-grout. Ay, yung gagawin natin, i-grout lang natin yung mga yan, yung mga ano, siwang para lalo pang gumanda yung mga yan. So ito muna yung update natin. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Kulang lang po sa linis talaga. So alanganin pa. So ito gagawin na lang natin bodega to. Ayan, papatakpan ko dito. Mga ano, mga gamit-gamit na ano, ibang gamit dito natin lalagay. So ayun yung ginawa namin kanina. Ginaya ko lang yung tiles dito tsaka yung tiles dito sa baba para iisa lang po yung tiles niya. Isang kulay lang po. So yun. Ayos na po. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Lahat ng tumulong sa amin. Lalo nga ito may bintana.
Tapos yung pintuan na yun, pinatanggal ko muna dahil nga may konting-konting papatabas lang ng konti. Papatabas natin. Dahil nga po sa pagtatiles medyo sumikip ng konti yung pintuan kaya kailangan natin ipatabas. Tapos papalagay na rin natin. Yung pinatanggal ko ng pan-temporary. Yan na po yung ating sa babang tiles. Yan, tapos sa taas, ganyan lang po yan. So ito, skin coat pa lang to, di pa napinturan to. So pipinturan pa natin dyan. So sa, pag, sa pagpintura naman, ako lang mag-isa kahit okay na yan. Kaya papatulong tayo kay Anton para mapabilis matapos at ma makalipat na tayo. So yun, ayun muna yung update natin. Hmm. Uwi na muna ako para makapagpahinga rin tayo. So dire-diretso rin yung trabaho natin. So kahapon di ako nakapag-vlog. So hindi, hindi pwedeng hindi sarado yung mga bintana. Baka biglang umuulan na malakas. Okay na. Thank you Lord. Isang malaking blessing na naman ang dumating sa buhay ko. So yung mga kaibigan, dito na magwawakas yung ating vlog. Yan, maraming maraming salamat. Thank you. God bless all. Ingat po.